Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Kulto. Ganito ilarawan ng isang grupo ng samahan na pinamumunuan ng isang lider na siyang kumukontrol sa desisyon ng kanilang mga miyembro. Kadalasan, ang lider na ito ang nagsasabing siya ang Diyos, kung hindi man ang siyang pinadala ng Diyos para sagipin ang katauhan. Sa panahon ngayon ay masasabi mong mababa na lang talaga ang tsansa na may mga tao pang maniniwala at sasama sa mga samahang katulad nito dahil sa masyado na tayong moderno at mulat na rin ang mga tao sa katotohanan. Hindi kagaya noong mga unang panahon na madali lang sa ibang tao ang linlangin ang kaisipan ng iba para makuha ang kanilang tiwala para kusang sumama sa kanila. Pero kahit ganito na kamoderno ang panahon na taas ng ating mga napag-aralan, ay meron pa rin palang kaso katulad noong unang panahon na may hinahangaan at sinusunod ang mga tao na isang lider na para sa kanila ay masyado itong espesyal dahil sa mga bagay na kanyang ipinapakita at sinasabi sa kanila. Kagaya na lang sa isang bulubunduking lugar na matatagpuan sa Socorro, Surigao del Norte, kung saan ay inakusahan mismo ng senador ng Pilipinas na si Risa Hontiveros ang samahang tinatawag na Socorro Bayanihan Services Incorporated na isa raw itong kulto.
Ang pinag-uusapan nating mga bata ay higit sa isang libong kabataan na nasa kamay ng isang mapanlinlang, malupit at mapang-abusong kulto.
Ang Socorro Bayanihan Services Incorporated or S B S I ay isang civic organization na nakabase sa Socorro, Surigao del Norte. Ayon sa samahang ito, sila raw ay isang people's organization na ang tanging hangad ay ang ipamalas ang kabayanihan sa kapwa. Rehistrado sila sa Securities and Exchange Commission. Rason para kanilang kondinahin ang umano'y paratang ng iba sa kanila na sila'y kulto. twenty nineteen. Matapos tumama ang five point eight na lindol sa kanilang lugar, ay libo-libong mga taong naninirahan doon ang nakumbinsi ng isang tao na manirahan sa bulubunduking lugar. Ang taong ito ay tinatawag nilang si Senyor Agila. Siya, si J. Renz Quilario, isang composer ng mga musika at miyembro ng Filipino Society of Composers, Authors and Publishers. Ayon pa sa senador, ito raw ang sinabi ni Senyor Agila sa mga taong kanyang nakumbinsi na sumama sa kanila.
Sinabihan niya ang mga tao na sumama sa kanya sa bundok na ang tawag ay Kapihan dahil iyon daw ang langit. At ang hindi sumama sa kanya ay masusunog sa impyerno.
As a result of these statements, there was a mass exodus to the mountain by the thousands of members of the organization, now having all the indicators of a religious cult. At hindi lang po ito mga ordinaryong tao na di nakapag-aral. The L G U recorded mass resignations of DepEd teachers and government employees.
Ayon pa sa mga nagkalat ng mga impormasyon, pinaniniwalaan umano ng mga miyembro ng samahan na si Senyor Agila ang siyang reincarnation ng Santo Niño, bagay na pinabulaan na naman ng naunang leader ng kanilang samahan na si Mamerto Galanida na siyang dating alkalde ng bayan ng Socorro. Dagdag pa ng dating leader na hindi raw totoo ang mga pinagkakalat ng iba na si Senyor Agila ang siyang pinaniniwalaang Diyos ng kanilang mga miyembro.
That, that's mali, mali po. Kasi uh, I am now eighty-one years old. I am now in the sunset of my life. As former superintendent, former mayor, former board member, ayaw kong maniwala yung mga mga halimbawa, mga fake na messiah.
Para sa ilang mga miyembro na naninirahan sa lugar na iyon kasama si Senyor Agila bilang leader nila, ay maswerte daw sila dahil sa magandang ginagawa ng kanilang leader sa pamumuhay nila.
Yung leader namin, mabait po. Kung wala kang matitirihan na bahay, pagtayuan ka ng bahay. Kung wala kang pagkain, bigyan ka ng bigas, bigyan ka ng pera.
Pero para sa mga dating miyembro na ngayon tumiwalag na ay kabaliktaran naman ang kanilang mga sinasabi. May mga kaso raw ng pananamantala sa mga babaeng miyembro ng kanilang samahan. Sapilitan din daw silang ipinapakasal sa kanilang mga kasamahan kahit na hindi nila ito gusto at kahit na sila'y nasa murang edad pa lang. May private army din daw itong si Senyor Agila at nagtatago rin ng mga matataas na kalibre ng mga armas. Ngayon ay nahaharap ang samahang ito sa isang investigasyon at ayon sa D O J ay ililipat na sa Metro Manila ang pagdinig sa mga reklamo laban kay Senyor Agila at sa iba pa nitong mga kasamahan. Sa tingin mo ba'y mapapatunayan kaya ang alegasyon na isang kulto ang grupong ito? At kung totoo ngang nagkasala si Senyor Agila sa kanyang mga miyembro? Ikaw, naniniwala ka bang nag-aastang Diyos si Senyor Agila?
Hindi yan ang nangyari dito. Kasi ano, bakit anong pinipili? Wala naman ganyan na.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.